<laughs> Tulog kay Jimmy. Mm. Ay, ang
Ano day, yellow kay doy. Very yellow.
ay sa native egg.
Yes. Tapos ang gusto nako kani lagi oh.
Mm, kana day, sige day.
Kaning
Kaon day. Ang sarap.
tapos ito yung niluto ko na tinduganay beans na meron siyang dahon ng seli and malunggay na <laughs>
Tinduganay na sili, uh, ano, munggo.
tindugan.
Ay sa family, very similar munggo.
Oh, pam pamilog munggo. Ang munggo dai is green. Kani siya is white.
Yes, this one is white.
White siya. Oo.
Sino ba yung nag nag-comment diyan sa ano, sa yung pinakita ko kahapon na ano sa live ko, yung <laughs> natawa ko.
Unsa day?
Yung sabi ko na puti na talong, sabi niya Australiano daw yung talong. <laughs>
<laughs> Australia na talong. Perfect. Perfect na Australia na talong. Sige day, kaon lang diha day.
Mm.
Ito yung gusto ko, ang malasaw day. Malasaw na eggs.
Abli ako no.
Malasaw jud day kay murag ilang ano lang siya. Ilang ilang minutes lang ko lang siya inano day.
Minute. Sige daw. Mm.
Nagahi man gihapon.
Kut kutsaraan na siya.
Eh. Hindi, hindi ko talaga na perfect yung nakuha ko yung kuan ba.
Ang ang pangalan nito minsan ano, iba-iba, tahuri.
Hindi gihapon.
Magyapon.
Tahori.
Tahuri.
Mm. Tahori bitaw ni sa uban.
Tahuri to sa amo.
Hindi ko pa rin siya na perfect. <laughs>
Kumain na rin kayo dyan.
Ang gusto ko ba yung ano, yung mm,
Alma de Maspi. Yung malanay talaga. Yung ano nga sa Korea nga nakita ko, binuhusan lang nila ng tubig, painit. Tapos name, and leave it for a while and then kinuha. Ayun, pag ano niya talagang liquid.
namaya aakyat hindi ngabil ng niyog.
<laughs> Magkumpayat ako, manood kayo. Akit ako ng niyog.
Mm.
Kain muna tayo ha, mga plangga. Mm.
Mm.
Katagning upingog dayo.
Ano dan? Kuha na siya dahil. Organic.
Mm. Ay namang itlog eh. Tahor.
Yellow yellow oh. Yung anong yung kanyang yolk. Mm.
Di man siya ano. Di man siya gahing-gahi.
Mm-mm. Ma, uh, magpaano ako ng manok. Native chicken.
Na ano itlog.
Kaya na ito dahil.
Mm. Ayan oh. Bagong ano.
Parang harvest.
Bagong harvest na kanin.
Mais.
Mm. Sarap siya dahil. Ang galing pagkaluto.
My mother.
Mm.
Mm. Magpabili ako ng fish.
Ma'am ko, Chong Regine, kain tayo.
Ano?
Hmm. Pabili ka lang.
Fish. Fish tayo.
Ang dami pa nito. Alam niyo mga palangga sa bukid, napakadali lang kumuha. May kanin at saka may ganito na. Buhay na kayo. Maganda ang bukid.
Yes.
Maraming, maraming paraan kung paano ka maka, ano, ng breakfast. Can you imagine, mag-ano ka lang ng manok na pala, pa, magpasyal-pasyal, ano lang kung saan pupunta yung manok tapos may itlog na. O, isa na yan. Sample na yan dito sa kabukiran.
Mm.
Kung walang-wala. Kung wala kayong malunggay. O, katulad nito. Magtanim ka lang ng ganito. Ang dami nito, oh. Sa amin ito, tahori, hindi kami nawala ng mayroong ganito. Minsan, kinukuha namin ito murang-mura pa. Hindi na namin kailangan yung buto. Yung, parang, para siyang beans. Nabubuhay kami. Ganito din ang ano namin. Kaya alam ko to dahil sa amin ito ay tahori. Tapos dito ang tawag nito sa inyo.
Tinduganay.
Mm-mm. Tinduganay o tahori. Most more popular ito sa amin, tahori ang tawag.
Tahori pa more.
Para siyang ano, para siyang pamilya siya ng munggo. Kaso lang puti ito.
Mm.
Ang munggo ay green at saka bilog ang yung seeds niya. Grabe ito magbunga. Kahit, kahit maraming, kahit sa ilalim ng kahoy ito, mas maganda pa nga sa ilalim ng kahoy.
Mm.
Namumunga ito. Ang ano, ang munggo, kailangan talaga in field, munggo field plant talaga. Ito, kahit uma, umaano pa ito ng, sa mga kahoy, kumakapit.
Kaya maganda ito. Sabi ko nga kay Ate Cha kaninang umaga, sabi ko, ang dami talagang paraan pag nasa bukid ka. Pag sa city ka, walang ibang nakikita kundi kalsada laang. Wala ka ma- magawang paraan doon. Pandito sa bukid, nakikita ko talagang, kahit kami noon talaga, kaya ako sanay sa bukid talaga. Ma'am ko, Susan, kain po tayo. Mm-mm. Maraming paraan ang bukid. Paano ka mabubuhay? Ang city.
Basta, masipag ka lang.
Mm-mm.
Pero pag hindi ka masipag, nga nga. <laughs>
Kahit nasa bukid ka pa, kahit subuan ka pa ng lupa, kung ayaw mo talang, ayaw mo magtanim, ayaw mo magtanim. Yuri Tamashi, shout out po from Taguig City. Kumusta po? Ayan po si Yuri Tamashi.
Ayoko na.
Josie Nabaltoro. Tapos ka na? Dali naman. Ang kain ni Ate Cha, parang kain na ng ano, sisiw. Liit-liit, kaya ayan, pumayat.
Ang bilis ko mabusog.
Hmm?
Ang bilis ko na mabusog guys.
No? Pag kumakain, parang kain na ng sisiw. Kumain na kayo dyan. Bap T V, good morning. Wig Wig. Ma'am Wig Wig. Concert. Kumusta po? Kain tayo.
Nakabalik na kayo Dubai, Ate Wegweg? Dubai na.
Hmm?
Dubai na sila.
Mm, mm. Oh, mm. Karon lang daw.
Thank you, Ate Wegweg. Mamaya, yung binigay mo po ay pinamili ko ng grocery sa bukid.
Ang dami. <laughs>
Mamaya, Ate Wegweg, Wegweg Gonser, thank you. Ang dami.
Chuabik. Wow. Your food is so bukid, inday nga very delicious. Yes. Very ano. Ayan, kanina. Kanina lang. Mm, hamak mo. Kanina lang ito inano. Kumuha ka ng ilang pirasong malunggay. Dahon ng malunggay. Dahon ng sili. Oh, ayan, luto na. Presko pa.
Yes.
Hindi pa nakadaan ng fridge. Hindi nakaraan ng ano talaga diretso sa kaldero. Ma'am ko Susan, nakatulog ka uli, Inday Ngabin.
Hindi.
<laughs> Nakatulog naman ako. Nakatulog ako. Kaso lang, alam ninyo, may abat dito. Mabango. <laughs> Mabango ang abat. Binisita po ako. Hmm? Sa ilong ko lang.